Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 500 pamilya sa Cotabato apektado sa bakbakan ng dalawang grupo ng MILF. Mga pulis na nakipag-usap sa International Criminal Court sa Duterte case maaaring maparusahan. 46% ng mga pamilyang Pilipino kinokonsidera ang sarili na mahirap ayon sa SWS survey.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Humigit kumulang na 500 pamilya ang lumikas sa Barangay Banucagon sa Pigkawayan, Cotabato dahil sa nangyaring bakbakan ng dalawang grupo ng Moro nitong Miyerkules. Kinumpirma ng Cotabato Provincial Police ang naganap na matinding palitan ng putok ng dalawang magkalabang grupo na sakop ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Isang naiulat na nasawi habang anim na iba pa ang sugatan sa bawat panig ng dalawang grupong Moro. Kasalukuyang magkatuwang na pinagsisikapan ng 6th Infantry Division at ng Police Regional Office 12 na mapagkasundo ang dalawang panig para sa kapakanan ng mga residente ng Barangay Banucagon. Maaaring maparusahan ang lahat ng pulis na nakipag-usap sa International Criminal Court o ICC tungkol sa kaso ni ex-President Rodrigo Duterte ayon sa Philippine National Police o PNP. Paliwanag ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, posibleng maharap sa sanction ang police officers dahil hindi sumunod ang mga ito sa tinatawag na chain of command na parte ng kanilang opisyal na tungkulin bilang miyembro ng PNP. Diin ni Fajardo, kinakailangang humingi muna ng paalam ang mga pulis sa nakakataas na otoridad. Matatandaan na sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes IV na nakipag-usap sa ICC ang 50 active at former police officials tungkol sa crime against humanity case laban kay Duterte. 46% o halos kalahati ng mga pamilyang Pilipino ang kinokonsiderang mahirap ang kanilang kalagayan ayon sa resulta ng isang non-commissioned survey ng Social Weather Stations o SWS para sa first quarter ng taon. Sa parehong survey, 33% ang nagsabing sila'y food poor. 30% naman ang nagsabing sila'y nasa gitna ng poor at non-poor. Samantala, sumagot ang natitirang 23 na hindi nila nakikita ang sarili na mahirap. Ayon sa SWS, ang estimated numbers ng self-rated poor families ay nasa 12.9 million noong March 2024 at 13 million naman noong December 2023. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.